Malay mo makachamba. Ayan. forty daw, forty. Oh, duot. Good morning mga ka-vloggers. Pasbasa na ako mga taga-mader. Pasbasa na ang sibad ng ano, barilis. Lah, kalaki.
Oh!
Panati.
Muna ni!
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Ito lang.
Pare, ito naman, ito naman.
Dagdagi. Puro naman. Iba din naman oh. Oh. Ayun pa ako sa kabila mga ka-vloggers. Bibirada din si Talams. Tapos si Unad. Hmm.
Kapitan lagi na.
Laki. Tapos mayroon na sa huli, isang piraso nandun kay paring Agos.
Ito tayo, kabila.
Ito kay paring Daniel na naman ito. Di tayo makariya mga ka-vloggers at sapay-sapay na yan. Tapos ang paing ko.
Oh, kinain na rin yung isa ko. Pandas na yung akin, isa.
Kaya na naman.
Oo, nandun, nakalali yung kwan ko. Dalawa rin ako ay.
Na yung sa pataw.
Bantay, bantay.
Hala, hala, hala. Biti ka niyan.
Tayo, alalay mo isa ko doon.
Sabay ko speakers oh.
Kinain na rin yun ay.
Sabay-sabay na. Okay daw. Pasok. Ito, bibirada din ito.
Meron din yan, meron din.
Magabol.
Hindi ka nakapahabol?
Natitik pa.
Oo.
Malapit ito.
Lapit na ito.
Ayun o.
Na, na. Punay, punay.
Kita lang punay.
Ito naman, sirahin mo na, gatuin mo na. Nakatali yan, Ben.
Ano na?
Sapay ng dua.
Sa Sarge, wala pa?
Wala pa. Wala pa, boss.
Ayun. Tuwad man, tuwad. Dinyuran. La.
Antena, lapit na.
Ito na, lapit na.
Ano yan, palutang?
Oh.
Ano siya? Ano mo?
Nabitas.
Sapay ha, sapay. Eh, latak eh, bagong latak ni.
Sapay, sapay, sapay.
Ini. Kaya, kaya.
Sama dito, sama sa'yo.
Putin mo, putin mo, Marty. Putin mo, putin mo.
Ay, dito halika.
Putin mo.
Yeah.
Ha?
Luwi, luwi na to, luwi na.
Yan, yan.
Ano pa oh? Binibira ni Para Romilo.
Ha?
Agos!
Sinayos sa Agos.
Nain na si Paragos.
Sige, bala. Bala hulog. Balang gaso, try mo lang.
Amil, amil.
Balang gaso. Sige.
Oh, oh. Okay, okay.
Puras yun.
Ayun oh.
Ngata, ngata, ngata. Ngaplo pa ko. Sige, sige, ngat. Ay, yung ano, yung dulo na ano, sabit. Yan. Sige. Sige, isa, dua.
Bitawan mo na yung pan mo.
Ay.
Malaki.
Ay nga.
Putla, putla biwas mo. Putla biwas, putla, putla. Putla, tayo, ang biwas mo para makaano eh, lusot eh. Ayusin. Kaya na oh.
Oh, dalawa pa ito dito. Bibirada. Pare Marte tapos si Pare Romilo. Ito yung pasibad ni Pare Daniel. Yung binira naman ni Pare Marte kay ano yun, Paring Agos.
Malapit na yan. Pre, eh, kay, din. Eh, lulos.
Ari, ari ito.
Lulusan mo.
Arya, Arya.
Araya.
Arya dito, Arya.
Sabay ha, sabay.
Yun na, yun na.
Parang puras!
Tak, kay ginasuha sa tiyan.
Puras! Ayun o. Puras! Parang puras!
So, wala kayong mga puras?
Ah, nandiyan kanina. Kinuha na kumakoy. Para mga puras ba? Kumakoy! Para mga puras! Nabanto na ito.
Malalak ito akin. Oo.
Oh, mapuras mo tuhod di ano.
Tama na, sampay na yun.
Sabay, sabay.
Pangalawa na yan eh, parang Agos na yung isa.
Ginagawa natin. Di pa ni. Tara!
Ha? Padlas na naman yung akin ha? Wala mo na muna ito pare.
Dalawa pala yan.
Ha?
Dalawa pala yun. Ay, kay parang, kay Coelho pala yun. May isda pala yung kay Coelho na sumapay. Kaya pala ni Coelho malagot.
Huwag mo lang higpitan, Chong.
Ayun na, ayun na. Malapit na ito. Luay na yan pare.
Ay, kayo hugta, Chong. Duay na.
Kita.
Eh, kay hugta chong. Mabitik ta chong, eh hugta chong.
Sige, sige, Jong. Kini, Jong, kay naka gunit na ko. Maganda kuha sa baril ko.
Kuha, oy. Oh.
Yun.
Oh, saan pala na. Dito, dito. Dukuta dito. Ito, isang pangaso. Bitawan mo yan. Hawakan na. Pare. Oh, angatan nyo.
Sana. John, oh, magisi. Ano ka to? Chong, tanggalin mo mga kano muna, Chong.
Hulog yan. Ayun na, huli na.
Iya.
Sa'yo pala yung kailyo?
Oo. Hinabol yung huwag ganun pa.
Mama, mama.
Ah, yan dyan. Mamaya mo ilayo yan.
Ano? Usa.
Ano yung kuha, kuras? Saan?
Sulon. Mga kablogger sa area ko. Paliwanag na, ari, ah, area, ah, mamalabo na tayo. Mamalabo tapos mamalangri. Double purpose ito.
Ilalim lang. Maya, kuya, pasayo na na, ilalim lang. Kaya mga tapa yan, kung bira-birahin. Tumulog na lang.
Okay. Ah, alis na yan, kuya. Okay. Okay.
Tumpahin natin buraw. Daming ano, lumba. Ayun o. May kasama siguro barilis yan. Mahirap pag ano ah, sasamayin ng lumba itong atin pain. Pero sige lang, area lang natin yan. Paikot ang mother boat ng lumba. Dolphin. Yan ating mga pataw. Oh. Sampu yan. Meron pa ako ng isa, ay dalawa sa mother boat. Ang isa may nylon, ang isa wala. Mamaya aking lagyan ng ano yon para madala ko na rin. Lagyan ko rin ng nylon. Kaya pag kumain sa palabo, maganda. Dali lang makaisda kay maraming pataw. Ria, bigyan ng swerte. Ang pataw, palang rin naman. Double purpose ito. Talagang matindi ang pangailangan. At lumaot kami mga ka-vloggers. Apat na na araw sa ospital yung anak ko. Nasugod sa ospital ang anak ko at ano, pabalik-balik yung lagnat. May ano, infection sa dugo. Tapos no blood. Isang taon pa lang mahigit yung pangalawa kong ano, anak. Yung bunso ko na lalaki. Ay wala pa akong balanse.
Short ako ng ano, shorted ako ng nineteen pesos. nineteen pesos ang ano ko. Shorted. Mura kasi ng isda. Tapos kakaunti pa ng isda ko. Nasa five hundred mahigit lang, five hundred fifty. Ang utang ko ay twelve mil. Ang balanse ko ay kulang twelve mil din. Tagal kasi ang tambay namin nung magmahal na araw mga ka-vloggers. Halos isang buwan ang tambay namin na yun, ay mahigit pa. Nung magmahal na araw nung nag-Mercedes kami. Tapos ang balanse ko na yun ay binili ko ng camera. Kaya nakabali talaga ako na yun kay Busing. Ngayon ay nasa fifteen mil na naman ang ano ko, bali. At kailangan talaga doon ng mag-ina ng pera at nasa ospital. Wala din akong sahod mga ka-vlogger sa YouTube. Hindi pumasok at hindi umabot ng one hundred dollar. Ang yan kasi ang minimum. Kailangan umabot ng one hundred dollar. Pag hindi umabot, sunod buwan naman, sunod buwan yan ano, masasahod. Pag nadagdagan yung ano, revenue. Mahina kasi natin ano, kulang tayo sa video. Tapos ang views mababa. Sana nga nakalabas na yun. <coughs> Nakalabas na sana yun. Bira. Kaunti ang laman nito siguro, magaan. Birahin lang natin para hilain natin ng panibago. fifty biwas ito.
Ilupin sana. Kung hindi binulabog ng lumba. Kaya sana ito sa palangre. Daming lumba kanina. Tulingan. Tulingan. Madalang. Kung hindi ito binulabog ng lumba kanina, puno-puno ito tulingan. Grabe naman yung pakalumba kanina. Pinagpistahan ang aribahan. Riyan natin to.
Ayaw sumibad mga ka-vloggers ng ano, tulingan. Pati yellowfin. Nagsige lang ano, panggipaw. Wala kasing silig. Inur linumba pa. Bumalik ang maliliit niya, ang liwanag na. Kanina madilim-dilim ay wala pa yan. Ikutan natin dito natin mga pataw. Baka may sinibad na. Sana nga. Kahit isang piraso man lang. Hindi tayo nakahuli doon kanina sa mother boat. Nag-area din tayo doon. Hindi tayo nakahuli. Oh, sige lang pantambling oh. Ano, sige lang gipaw. Pulin. Pulin. Napulong ko na lahat mga ka-vloggers. Yung pataw, pati yung palangri kanina. Hindi talaga sumibad na yung mga tulingan. Hindi rin tayo sinibaran sa pataw. Mangundak tayo dito ng buraw. Magbuhay-buhay. Buraw natin ipain, buhay. Sa may malapit sa payaw tayo mangundak. Bago itong ating undak. Kagawa lang natin kagabi. Buhay-buhay tayong buraw. Lubog-lubog ito mga ka-vloggers, payaw na ito. May ano na siguro ito. May tubig. May laman na ang kwarto-kwarto na yan. Kaya kalahati na halos ang ano, baon sa dagat. Kalawangi na pati. Hindi pa napapalitan ng may-ari. Di maklaro kung anong numero na yung mga ka-vloggers. Ano yata ito? Wigo. Wigo na buya. Ewan ko na kailang piraso lahat ang taga-mother kanina. Grabe ang kalawang. Mahaba pala ito.
Sabit ang ano nila dito kanina, ang isda. Madaling araw. Dalawang piraso na sabit dito. Hindi na nakuha.